Ating bahay-bahayan.
Siyempre ha, magaling kaya ako sa ganyan. Alam mo ba, nung bata kami, karton lang yung ginagamit namin para makabuo ng bahay. Tapos ikaw ngayon, kumot na. Kasi napapagalitan kami dati ng lola mo pag ginagamit namin yung mga kumot.
Eh, bakit naman po?
Kasi madudumihan yung kumot, tapos lalabhan niya.
Pag nagalit po si Lola, ano po yung ginagawa niya sa inyo?
Aba, talagang gusto mong malaman ah. Gusto mo talaga ah. Wait lang. Ay, mga bata kayo! Ano na naman yung kalokohan na ginagawa nyo? Tingnan nyo, ginamit nyo na naman yung kumot para sa bahay-bahayan na to. Tapos ano, pag nadumihan, ako na naman yung maglilinis? Huli ka nga dito, dumapa ka dito! Tapos nun, mapapalo ako sa puwet. Pero magsasorry lang ako kay lola mo, okay na kami nun.
<laughs> Eh, bakit po kayo? Hindi po kayo nagagalit ngayon. Eh, kumot po yung ginamit ko dito.
Bakit? Gusto mong mapalo sa puwet?
Nanay, hindi po. Nagtatanong lang po ako.
Eh kasi anak, nung bata ako, um, dahil mahirap lang kami ng lola mo, hindi niya nabigay yung mga ibang gusto ko. Pero ngayon, pinangako ko sa sarili ko na lahat ng gusto at pangangailangan mo, ibibigay ko.
Thank you po, Nanay. Kahit gusto ko po uminom ng Dutch Mill ngayon bago matulog.
Grabe ka naman, gabi na anak. Tsaka may pasok ka pa bukas, di ba?
Sige na po, please.
Sige na nga!
Yes! Nanay, nagtataka po ako. Bakit hindi po umuwi si Ate Bianca? At sabi niya po, di ba, agad siya uuwi?
Um, sige, wait lang ha. Tatawagan ko si Bianca.
Okay po.
Hello, anak. Bianca, kamusta ka dyan? Bakit? Anong problema? Bakit di na lang kayo umuwi dito? Dito na lang siya magpagamot. Sige, anak. Basta pag kailangan niyo lang ako, tawagan niyo lang ako, ha?
Ate, miss na miss na kita. Lagi ka mag-iingat dyan, ha? Pangako yan ha, ate. Uuwi ka?
Ate? Hello, ate?
Baka nawalan siya ng signal.
Puntahan na kaya natin si Ate Bianca, nanay.
Sorry anak ha. Marami pa kasi akong ginagawa sa trabaho. Madami pa akong dapat ayusin. Promise, pag natapos ko agad yung trabaho ko, pupuntahan natin siya.
Talaga po? Promise po?
Oo, kaya matulog ka na.
Sige po, matutulog na po.
Dito ka na sa Lazada six six Wow Sulit. Hala, oras na. Angel! Gumising ka na, anak! May pasok ka pa! First day of school mo pa naman ngayon. Halika na! Ay, yung uniform mo pala, hindi pa naayos. Yung mga gamit mo, di ba sinabi ko ayusin mo na kagabi? Hoy, tumayo ka na dyan!
Papahinga ko lang po saglit mata ko. At saka andyan naman po si Yaya, di ba? Para ayusin mga gamit ko.
Hoy, baka nakakalimutan mo, nakabakasyon si Yaya ngayon.
Ayaw nga po pala, Nay.
Paano ka mapapahinga yung mata mo kung nakapikit ka pa?
Eh, inaantok pa po ako kasi, Nay.
Maligo ka na. Five minutes, pwede na yon.
Pwede po ba ako hindi na lang po muna pumasok?
Ay, tumigil ka anak. Ano na namang naiisip mo? First day nyo ngayon, di ba?
Eh kasi po, Nay, maliligo pa po ako, mag-uniform pa po ako, mag-aayos pa po ako ng mga gamit ko, kakain pa po tayo, magbabiyahe din po tayo. Hindi ka po maliligo, eh paano po yung skincare nyo? Tapos, di ba po, traffic pa po, di ba po, ang dami pa po natin gagawin.
Oo nga, no? Nakakatamad din. Ang dami pa nating gagawin.
Bukas na lang po kasi ako pumasok. Eh, excuse na lang po ako kay teacher.
Eh, ano naman sasabihin ko sa teacher mo?
Namatay po si Lola ko.
Ha?
Eh, di ba po, namatay naman po siya. Nasa heaven na po siya.
Oo nga, pero bakit mo naman idadahilan yun? Eh, nineteen ninety-one pa namatay yung lola mo, di ba?
Eh, sige na po, nanay. Tinatamad po kasi ako. Aray! Ang sakit po ng paa ko. Ang sakit po ng likod ko. Ang sakit din po ng ulo ko.
Huh? Yung puwet mo, gusto mo mapalo ngayon? Ha? O sige, basta bukas, pumasok ka na at huwag ka nang mag-a-absent ulit.
Yay! Best mom ko po talaga. Promise po, last absent ko na po ngayon. Good night!
Zack!